Sinasabihan tayo na dapat tayong maging mabait at unahin ang pangangailangan ng iba kaysa sa sarili natin. Pero may nagsasabi ba sa atin na ang sobrang kabaitan at pag-aalaga ay pwedeng maging delikado? Nabubuhay tayo sa mundong hindi laging patas ang balik ng ibinibigay natin. Dahil puno ito ng mga mapagbigay na taong nakikita kung paanong ang kanilang pagbibigay ay unti-unting nauubos sila. Hindi lang sa pera, kundi pati na rin sa emosyon. Pwede nga bang ang sobrang kabaitan ay maging panganib pa sa sarili nating buhay? Magugulat ka sa masasamang bagay na pwedeng mangyari sa'yo dahil lang sa pagiging mabait. Ngayon ibabahagi ko sa iyo ang walong masamang bagay na pwedeng mangyari kung sobra kang mabait at apat na matitibay na paraan para maiwasan mong samantalahin ka ng ibang tao. Tara, simulan na natin. Una, nang hindi na natin patagalin pa, magkakaroon ka ng sobrang taas na inaasahan sa ibang tao. Sabi ng mga Stoic, dapat nating tanggapin ang mga bagay sa kung ano sila at huwag umasa sa iba para sa ating kaligayahan. Ang pagbibigay ng walang hinihinging kapalit ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkadismaya at nagsisilbing pagsasanay sa emosyonal na paghihiwalay na nagbibigay sa iyo ng mas kalmadong isipan. Alam man natin o hindi, mahirap maging lubos na walang hinihintay na kapalit kapag tayo'y nagbibigay. Kapag binibigay natin ang lahat, umaasa tayo na ang ibang tao ay gagawin din iyon para sa atin kapag tayo naman ang nangangailangan. Ngunit dahil nasanay na sila sa kaginhawaang ikaw ang gumagawa ng lahat para sa kanila, inaasahan na rin nilang kaya mong hawakan hindi lang ang buhay nila, kundi pati ang sarili mong buhay, lalo na ang sayo. Dahil kung hindi mo kayang alagaan ang sarili mo, paano mo aalagaan ang iba? Sa realidad, ang pag-asang maibalik sa iyo ang kabutihan ay kadalasang hindi natutupad. Kaya't nauuwi ka sa pagkainis, pagod, galit, at lungkot. Pero kung titingnan natin ito sa mas makatotohanang pananaw, hindi ka naman talaga binigo ng mga tao. Ginagawa lang nila ang dapat mong ginagawa. Ang unahin ang sarili nilang mga responsibilidad. Ang inaasahan lang talaga ng karamihan sa iyo ay magbigay, at iyan ang pangalawang punto. Ayon sa mga Stoic, ang tunay na halaga ay nagmumula sa paggawa ng tama at makatuwiran, hindi lang sa pagsunod sa gusto ng iba. Ang balanseng pagbibigay ay nakakatulong upang manatili kang may kontrol sa sarili mong kilos at makaiwas sa mga gawi na makakasama sa kalusugan ng iyong isipan.
Madalas nating marinig na ang mga tao ay likas na nilalang ng ugali. At totoo ito. Umaayon tayo sa mga pattern, estilo ng pamumuhay, at ritmo ng mundong ginagalawan natin. Dito rin nagmula ang konsepto ng comfort zone. Kaya't kapag palagi kang nagbibigay, aasahan ng mga taong tinutulungan mo na lagi kang naroon upang magbigay. Hindi na nila kailangang gampanan ang mga responsibilidad nila dahil ikaw na ang gumagawa nito. Kapag hindi mo pinahahalagahan ang sarili mo, huwag kang umasa na may taong magsasabing, "Isipin mo naman ang sarili mo." Huwag mong asahan ang ganitong uri ng empatiya sa mga tinutulungan mo dahil mas pipiliin nilang manatili sa sarili nilang bersyon ng Robin Hood, isang bagay na sa kalaunan ay magdudulot sa kanila ng kapinsalaan. Pangatlo, hindi nila isasaalang-alang ang mga layunin mo. Itinuro ng Stoicism na dapat tayong mamuhay ayon sa katuwiran at kabutihan, magtakda ng hangganan, at unahin ang sariling mga responsibilidad upang manatili tayong balanse at hindi mawalan ng pagkakakilanlan at kalusugan para sa ibang tao. Kapag inuuna mo ang pangangailangan ng lahat bago ang sayo, baka tinatakbuhan mo ang isang bahagi sa sarili mong masakit at nakakatakot harapin. Kumusta ang pakiramdam mo kapag mag-isa ka tuwing weekend? O umuuwi sa bahay na walang sumasalubong sa'yo? Kung ginagawa mo ang napakaraming bagay para lang makatakas sa sarili mo, mas magiging masakit ang tama. Dahil bukod sa haharapin mo rin ang sarili mo sa bandang huli, mas lalala pa ang pakiramdam mo habang patuloy mong inuuna ang iba. Ang pag-aalaga sa sarili ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng kalusugan. Bago ka tumulong sa iba, siguraduhin mong masaya, kontento, at maayos ang sarili mo. Ika nga, huwag kang magbigay ng tsokolate sa iba hanggat hindi mo muna ito na-enjoy para sa sarili mo. Katulad din nito, huwag kang magboluntaryong maglinis ng bahay ng kaibigan mo kung bahay mo mismo ay hindi mo nalilinis o hindi ka pa nakakapagpahinga habang umiinom ng alak at nanonood ng magandang pelikula. Lahat ng iba ay pangalawa sa sarili mo. Pang-apat, iisipin ng mga tao na mahina ka at ganoon ka rin nila ituturing. Tinuturuan tayo ng Stoicism na palakasin ang ating sarili at panindigan ang ating mga hangganan.
Sa pamamagitan ng disiplina sa sarili, pinapakita natin sa iba na seryoso tayo sa ating mga responsibilidad at paninindigan. Kaya tayo nirerespeto. Kapag sobrang tumutulong ka, maaring maging dalubhasa ka nga sa larangan ng pagtulong. Pero sa mata ng iba, mukha kang mahina. Kapag hindi ka nagpapataw ng limitasyon, iisipin ng mga tao na hindi mo kayang tumanggi, parang empleyado na sunod-sunuran sa boss. Lalapit sila sa'yo para ipasa ang responsibilidad nila dahil alam nilang hindi ka tatanggi. Ngunit sa sandaling sabihin mo ang mahiwagang salitang hindi, makakaramdam sila ng bagay na hindi nila inaasahan, respeto. Magkakaroon ka ng maraming but sa buhay, mga taong lalapit lang kapag may kailangan. Tinuturuan tayo ng Stoicism kung gaano kahalaga ang karunungan at katalinuhan sa pagpili kung sino ang tutulungan. Sa tamang disiplina at perspektibo, matutukoy natin kung sino ang totoo at sino ang mapagsamantala, at hindi natin masasayang ang oras at lakas natin sa mga bagay na walang saysay. Ang mga taong dating inakala mong kaibigan ay bigla na lang lalapit kung may kailangan sila. Kung iisipin mo, hindi naman ito nakakagulat dahil bihira ang nag-iimbita ng katrabaho o empleyado para magkape, lalo na para uminom. May saysay ang nangyayari sa'yo kahit hindi ito patas. Kaya kailangan matutunan mong gamitin ang mga paraan na ibabahagi ko sa bandang huli para hindi ka mapagsamantalahan. Panglima, mga taong may gusto lang ang lalapit sa'yo, hindi ang mga handang magbigay. Sa pamamagitan ng mahinahong pag-unawa, makakabuo tayo ng mga relasyon na tunay at kapwa nakakabuti. Ang mga taong pumapasok sa buhay natin ay kadalasang may katugmang enerhiya sa atin. Kapag mababa ang ating vibration, nahihikayat natin ang mga negatibo, malungkot, mapanakit, at mapagsamantalang tao. Kapag mataas ang ating enerhiya, naakit natin ang mabubuting tao, masayahin, masipag at positibo. Pero kapag binibigay natin ang lahat sa lahat, nauubos ang ating lakas, bumababa ang ating vibration, at doon dumarating ang mga taong gusto lang sumipsip ng enerhiya, hindi man lang nagpapasalamat. Pang-anim, maaari kang masangkot sa isang bisyo. Itinuro ng mga Stoic ang kahalagahan ng katahimikan at disiplina sa sarili. Ang disiplina sa pagbibigay ay nakakatulong upang hindi tayo masanay sa masamang gawi at manatiling malusog ang ating ugnayan sa sarili nating mga desisyon.
Kapag normal na ang kakulangan sa buhay, lumalakas ang pangangailangan, at ito ang landas tungo sa pagkakaadik. Isang araw maaaring mapansin ng malapit sa iyo na sobra kang uminom at hindi tubig lang ang tinutukoy nila. Baka napapansin din nilang sobra kang kumain o nagsusugal. Makinig ka sa mga taong nagmamalasakit sa iyo, kahit ang una mong reaksyon ay magalit o itanggi ito. Madalas ganyan ang tugon ng mga taong sobrang nakabaon sa sariling problema. Hindi nila nakikita na mayroon na pala silang isa. Tandaan mong gusto ka lang tulungan ng mga taong nagmamalasakit sa'yo. Kaya pakinggan mo sila. Pangpito, mapapaisip ang mga tao sa kabutihan mo. Ayon sa Stoicism, dapat nating gawin ang tama kahit ano pa ang iniisip ng iba. Sa pamumuhay ayon sa ating prinsipyo, nakakabuo tayo ng magandang reputasyon na kayang tumindig sa kabila ng maling paratang. Sa totoo lang, hindi ganoon karami ang tunay na mababait sa mundo. Kaya kung isa ka sa kanila, imbis na hangaan ka, magdududa pa sila sa'yo. Hindi magtatagal, magtatanong sila kung may lihim kang motibo o plano. Posibleng dahil sa grupo lang ng mapagdududang tao ang nakasalamuha mo, pero mas totoo na madalas, ang mga sobrang helpful ay may tinatagong balak na masama. Kaya mas mabuting iwasan o tanggihan ang tulong nila. Ngayon, tingnan natin ang mga paraan upang maiwasan mong mapagsamantalahan. Una, pansinin kung ano ang nararamdaman mo dahil may sinasabi ito. Batay sa Stoic na ideya ng pagkamalay sa sarili, mahalaga ang pag-unawa sa sarili mong damdamin. Ayon sa mga Stoic, mahalaga ang pagninilay para maunawaan ang ating emosyon at nais. Sa pamamagitan ng pagiging mapagmatyag sa sariling damdamin, malalaman mo kung sobra ka nang nagbibigay at nauubos ka na, mentally at emotionally. Sa ganitong paraan, pwede mong ayusin ang iyong focus at makahanap ng balanse. Kumusta ang pakiramdam mo kapag tumutulong ka sa iba? Ang pag-prioritize sa sarili ay isang napaka-kind na bagay. Dapat pakiramdam mo ay para kang lumulutang sa ulap kapag ginagawa mo ito. Kaya kung pakiramdam mo ay sobrang abala ka, pagod, inis, o parang ginagamit ka, oras na para makinig sa nararamdaman mo. Kung ang isang bagay na hindi mo naman obligasyon ay nagpapabigat sa loob mo, huwag mo itong pagtakpan.
Sa halip, alamin kung paanong naaapektuhan ng pagtulong ang kalusugan mo. Pangalawa, huwag kang matakot sa salitang hindi. Ayon sa mga aral ng mga Stoic, mahalagang maunawaan na ang oras at lakas mo ay mahalaga at kailangang gamitin sa balanseng paraan. Ang pagkakaroon ng disiplina sa sarili ay makikita sa kakayahang tumanggi kapag masyado ka ng abala o kung ang hinihingi sa'yo ay hindi makatarungan. Kahit na madalas may negatibong dating ang salitang hindi at naiisip natin itong may kasamang lungkot o pagtanggi, normal lang na mahirapan tayong sabihin ito. Pero kung hindi natin matutunang sabihin ang salitang ito kapag may humihingi sa atin ng sobra-sobra, unti-unting kakainin tayo ng pesimismo sa buhay. Magpraktis ka sa harap ng salamin. Sabihin mo sa sarili mo na ito lang ang tanging paraan para mabawi mo ang iyong kalayaan at makaiwas sa hindi kailangang panganib. Pangatlo, may oras at lugar ka para sa sarili. Igalang mo ito. Ayon sa Stoic na pagpapahalaga sa disiplina at respeto sa sarili, mahalagang bigyan mo ng oras at espasyo ang sarili mo para maalagaan mo ang iyong kalusugan at kapakanan. Gawin mo ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, tulad ng pag-ehersisyo, pagguhit, pakikinig sa musika habang umiinom ng tsaa, o anumang bagay na nagbibigay sigla sa iyo. Tapusin mo agad ang mga responsibilidad mo upang magkaroon ka ng oras para dito. Dapat seryosohin mo ito. Ganoon kaseryoso na dapat itinatakda mo ito sa schedule mo, araw-araw o linggo-linggo. Kaya kung may humiling ng tulong sa oras na iyon, dapat sila pa ang magpakumbaba at magpakita ng kabutihan sa iyo, hindi kabaligtaran. Kaya huwag kang manghinayang, diretsahan mo silang tanggihan, at i-enjoy mo ang oras na yon para lang sa sarili mo. Kung ayaw mong maging masyadong tuwiran, maaari mong ialok ang tulong sa ibang oras, ngunit malinaw mong ipabatid na limitado lang ang oras mo dahil may iba ka pang kailangang gawin. Pangapat, kilalanin ang mga energy vampire at lumayo sa kanila. Ayon sa mga prinsipyo ng Stoicism tungkol sa disiplina at karunungan, mahalagang matukoy kung aling mga relasyon ang nakabubuti sa iyo at alin ang unti-unting sumisipsip ng iyong lakas at isipan. Sa paglayo sa mga taong laging kumakain ng iyong enerhiya at walang positibong naidudulot sa buhay mo, inaalagaan mo ang sarili mong kalusugan at pinapakita mo ang Stoic na disiplina sa pakikitungo sa iba.
Dapat mong tandaan na kung susubukan mong tulungan ang isang magnanakaw ng enerhiya, hindi ito gagana. Lagi ka lang nilang pupunuin ng reklamo, sakit, at negatibong pananaw sa buhay. Huwag ka nang mag-aksaya ng oras sa pagtulong sa kanila dahil kung masolusyonan man ang kanilang problema, mapipilitan silang tumigil sa pagrereklamo, isang bagay na hindi nila kayang tiisin. Sa kabuuan, ayon sa karunungan ng mga Stoic, ang pinakamainam na sukatan sa buhay ay ang gitna. At hindi exception dito ang pagiging mapagbigay. Kapag kulang tayo sa pagbibigay, nagmumukha tayong makasarili at sakim. Pero kapag sobra naman tayong nagbibigay, nauubos tayo sa lakas, sa oras, at malamang pati sa pera. Kaya laging piliin ang gitna, ang balanse sa pagitan ng pag-prioritize sa iba at sa sarili. At kapag nagdadalawang isip ka, laging alalahanin ang mahiwagang salitang hindi. Lalo na kung nag-aalok silang ihatid ka habang nakasigaw sa bintana ng sasakyan nila. Nakarating na tayo sa dulo ng paglalakbay na ito at taos-puso kong inaasahan na naging kapaki-pakinabang sa iyo ang mga payong ito. Huwag mong kalimutan na mahalagang bahagi ka ng channel na ito, kaya kung nakatulong ito sa iyo, napaisip ka o may natutunan ka, pakibigyan ito ng like upang mas maraming tao pa ang makadiskubre ng kapangyarihan ng karunungang Stoic. At kung hindi mo pa nagagawa, tingnan mo rin ang aming e-book tungkol sa Stoicism at kung paano ito isabuhay. Mag-subscribe para sa araw-araw na dosis ng Stoic wisdom at personal na pag-unlad.